So bale guys, tapos nang i-repair ng may-ari ang cover ng valve. So maganda na siya kasi pininturahan din nila ng itim. And then yung EGR valve o EGR diaphragm is papalitan natin kasi may nahanap akong EGR ng pang Suzuki Multicab. So titingnan natin ito kung kasya ba. So tatanggalin natin itong kanyang diaphragm ng EGR kasi butas na guys. Ito na part oh. So ikakabit ko muna yung valve cover dito. So ayan guys, nakabit ko na ang valve cover and then tinanggal ko na rin ang kanyang EGR device. So ngayon ito yung EGR device niya guys. Bale yung diaphragm niya is kinain na ng kalawang na butas kaya hindi na talaga siya pwede. And then may nakita akong EGR device. So ito is good pa naman siya. Pang E5A ito, 6 valve guys. Kaya lang ang problema niya is mataas ang portion dito. So bale hindi siya pasok doon. Tsaka may tubo pa dito kasi ito yung design ng pang 6 valve. So stay tuned lang kayo guys dahil i-review natin tong multicab na to na Mitsubishi multicab kung maganda pa siya compare sa F6A multicab. So ito na siya guys, nagawan ko lang ng paraan. So tinanggalan ko lang siya dito. So hindi na tayo kailangan pa na magpoxy dito kasi sealed pa rin naman to. So tinanggal ko lang yung sabit. So bale, itong butas na ito, ito yung galing sa exhaust manifold. So mayroon tong lumalabas na exhaust gas. So bale dito papasok yung exhaust gas niya guys, and then pag open ng diaphragm is yung exhaust gas niya is tatagos na dito. So bale papasok na dito yung exhaust gas sa intake manifold para mabalik sa combustion chamber. Kumbaga ma-recycle yung exhaust gas na yon. So guys, ikakabit ko na to. So yan na guys, nakabit ko na ang kanyang EGR device. And then sa connection naman niya guys, ito yung kanyang connection na vacuum hose. So bale ito yung source ng vacuum papunta doon sa karburador para pag nagtaas tayo ng RPM, mga 2,000 to 2,500 RPM is meron na itong vacuum. And then itong side na to, ito is papunta ito sa EGR na diaphragm. And then ito namang isa, ito is papunta dito sa kanyang relief valve ng tawag nito thermal. Kung sa Suzuki Multicab to guys, ito ay thermal switch dahil dalawa o apat ang kanyang port, ito isa lang. Bale pag once ito na may vacuum na, pag malamig pa guys, nagtaas tayo ng RPM, magkakaroon to ng vacuum, is hindi muna ito bubukas ang kanyang diaphragm dahil itong thermal na switch na ito na isa lang yung port niya is meron siyang relief valve guys. Bale Kapag hindi pa naabot ng makina ang normal temperature is open pa po ito. So ibig sabihin, ang vacuum niya is sisingaw dito. Bali hihigop dito ng hangin. Hindi magkakaroon ng vacuum sa diaphragm ng EGR. So once na naabot na ng makina ang normal temperature, magsasara na. So magkakaroon na ng vacuum dito sa tawag nito sa diaphragm ng EGR. So sana guys, may nakuha kayo o na-catch up nyo yung simple kong paliwanag. So maganda is unawain natin ang pyesa ng makina kung ano yung function niya para makabit natin at mabalik natin sa original setting. So yun lang guys, ikakabit ko na to. So yan guys, bale ito yung itsura ng Mitsubishi Multicab 3G83. 12 valve ito guys. So bale hindi pa ito tapos kasi hindi pa nakabit yung ilaw, taillight sa likod. Pati yung kanyang step board na tubo hindi pa napinturahan.
Ipapakita ko sa inyo guys ang isa sa nagustuhan ko nito. Ang nagustuhan ko nito guys is sa setup o sa setting ng kanyang rack in guys. Mas maganda ito compare sa Suzuki Multicab Scram type. So ipapakita, tingnan natin sa ilalim, ipapakita ko sa inyo. So ayan guys, bale guys, wala dito nakalagay yung rack in. So ang design nito is para siyang nakabunggo type guys. So ito parang may gearbox na maliit dito. And then wala na rin itong center post guys. So ito yung secondary niya guys na gearbox papunta sa kanyang rack in. So hindi ko alam kung anong term nito. Pero maganda guys ang setup ng kanyang, dito tulad ng Scram na Suzuki type guys na madaling lumagotok. Ito maganda ang sistema ng kanyang design ng kanyang manubila. So bale nandito, ito yung pinaka rack in niya. So dito na side. So hindi ito katulad ng sa Suzuki F6E Scram type na magalaw yung manubila, malagotok. Yan yung kadalasan kasing issue natin guys sa mga Suzuki Scram. So ito yung isa sa nagustuhan ko guys sa sistema ng kanyang manubila sa Mitsubishi 3G83 engine, 12 valve ito guys.